Hello guys, magandang hapon. Yan po yung tao na yan ay naglilinis ng ilog. Napakasipag yung tao na yan. Hindi alintana ang dumi, ang burak. Yun, at uh, kinuha, kinukuha niya po yung mga burak para lumalalim. Lumalalim at nililinis niya yung ilog guys. Nililinis niya yung ilog guys. Oh. Yan si Mang Rudy. Pagkatapos niyang malinis niyan guys, ay bibigyan po namin siya ng merienda. Para naman po siya may pagkain. Ano po, ganyan po yan siya oh. Tinatambak niya lang po ang, ang burak niya. Ang burak, burak niya no, sa tabi. Oh. Oh, diba? Kinakamay niya lang po yan guys. Wala po yan siyang pala-palang ginagamit. Kinakamay niya oh. Oh. Maaabot ng kamay niya eh, yung burak. Kanina pa yan siyang mga ten ng umaga. Ayan. Ang sipag niya guys. Mabait na tao. Masipag siya. Maglinis ng ilog. Oh. Nilaliman niya yung ilog. Yan po si Mang Rudy. Taga rito lang yan. Oh, hindi siya nag, hindi siya maarte. Nilulusob niya yung katawan niya diyan sa burak at kinukuha niya yung burak at tinatabi diyan. Ayan o. Tinatambak niya yan sa tabi. Oh.
Malinis yan, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, walang mga ano, oh. Walang mga basura. Oh. Malinis. Siya ang nagtanggal. Yung tao na yan. Oh. Oh, tinatambak niya yan sa tabi. Yung burak. Dati may mga hito pa dito. May mga, ang lalaki ng mga hito dito. Dahil sa burak na yan, naglayasan yung mga isda. Mang Rudy! Kaway ka, kaway! Oh, ah? <laughs> Tingin ka rito, tingin, tingin. Mang Rudy! Uh, kape ka muna, kape. Kape ka muna. O, kain ka muna, kain. Kain.
Sa kay Dardo, isla ko kay Dino Siglo,
Oo, oo, oo.
Ginabon.
Okay, okay. Kain ka muna, merienda.
Si Alex Henry, ang driver.
Oo.
Meron na kami isang five.
Oh, merienda ka muna. Mang Rudy!
Ay, yung mayari.
<laughs> Merienda, kain, kape. Kain ka muna, tinapay, tapos kape.
Okay, bye-bye guys! Ito na po ang aking documentary ng tungkol dito sa uh, tabi ng ilog na siya po ay naglilinis ng ilog. At tinatanggal niya po ang mga burak at tinatabi dyan po sa tabi ang burak. Ayan guys. Ito pong tao na to ay napakasipag guys. Bye!
Stop.